Tama ba, partner?
Eh, partner, liliwanagin ko lang muna, eh, eh, gusto siguro malaman itong vlogger, partner.
No? Oh. Ano bang issue ng vlogger na yan?
Nagtatanong sa atin.
Masyado ako naka-curious sa vlogger na yan, partner. Ano ba meron dyan?
Tanong niya, eh, kung bakit daw kailangan pa na mag-rally ang ano, ang I N C, partner. Bakit daw eh?
Eh, bakit kailangan niyang malaman yung ganung bagay, partner, no?
Eh, opinion niya, partner, yan eh. Okay lang naman na pinan-, pwede naman nating sagutin yan. Eh, eh, prayer rally lang naman daw yan.
Sige, sige. Okay.
Eh, alam mo, partner, kasi kung ang I N C, partner, eh, mapayapa naman yan, hindi naman gaya yan ng yung magugulo yan.
Oo. Kaya nga, kaya nga.
Partner, yung may panata yan eh. Sa araw, sa gabi-gabi, nananalangin niya na maging maayos at maging mapayapa na mapagkaisa yung, ah, magkaroon ng kapayapaan ng ating, ah, bansang Pilipinas.
Mm. Oo.
Pag partner, kung magsasalita ka lang, partner, ikaw partner, di ba, eh, mga ano tayo, nagbabayad tayo ng tax, yung pagbili natin ng mga kung ano-ano dyan.
Oo.
Kasi, ganito yan eh.
Yes, yes, oo.
Hindi ko naman sa ano, yung sa obserbasyon natin.
Oo.
Kung hindi naman I N C pare partner yan, nagkataon lang na yung I N C na yung nagkaroon ng initiative na kasi talagang may kaisahan yan, partner eh.
Oo. Mm. Mm.
Partner, kasi partner, kung, ah, magsasalita lang dyan, eh, walang mangyayari dyan. Eh, si B B M nga, partner, yung ating presidente, di ba, partner, ang sabi niya, o itigil na natin yung ano ha, itigil na natin yung pag-impeach kay, ah, Vice Presidente kasi ang katapat niyan, partner, isang ano lang, isang tasang, ah, tsaa.
Yes, yes.
Kasi i-impeach mo man yan, eh, wala namang mangyayari, hindi mo naman mababago yung, hindi mo maibabalik yung PhilHealth niya, hindi mo maibabalik yung mga, yung mga nasa lanta na yan, partner, di ba?
Oo, oo. Correct, correct.
Tapos partner, eh, tingnan mo naman, partner, yung Kongreso, di ba, bago lumipas ang taon, eh, may nagmamadali pa sila na impeach yung si, ano, si Sara, partner, di ba? O sa palagay mo ba, partner, kung salita lang, ipapansinin ba nila yan? Yung ano, yung
Ay, hindi, hindi, partner, oo.
sa kagaya ba nating mga ating mga komentarista, partner, mga broadcaster, ipapansinin ba tayo kahit magsalita lang tayo? Di ba? Siguro naman hindi. Kaya nandyan yan, makikita, ipakikita yung kaisahan, partner. Di ba?
Yes, yes, yes.
Kita mas marami. Yun ang talagang kasagutan dyan. Kailangan maipakita natin na ang bansang Pilipinas ay nagkakaisa, partner, na, na hindi tayo papayag na tuloy-tuloy pare yung baya-, bangayan.
Ah.
Di ba, partner? Kasi, partner, ikaw ba, partner, ba nakikita mo dyan sa, sa ano na yan, partner, kung walang ano, kung walang aawat dyan, partner, di ba?
Tama, tama.
Yang ano, partner, hindi yan yung ang pupunta dyan, ipaliliwanag ko sa'yo, partner, ha. Ang pupunta dyan, partner, hindi yan yung para magsabi na uh, impeachment o, uh, B B M, impeachment o Sara, walang ganun dyan, bawal yung partner.
Oo.
Hindi yan ang layunin ng I N C. Ang layunin dyan, eh, pag-isahin at magkaroon ng kapayapaan at unahin yung, uh, mga problema ng bansa, partner. Yan ang tunay na tema.
Dahil kapakanan ng
Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, Margo T V Philippines, live.